So may naakyat kami na kuwan mga kapagaw. Pugad ng bato-bato. Amoy gigaran. Anya marsuod. <laughs> Ano na ka? Ta.
Pa.
Ayun oh. Nakukuha na. Medyo makukuha na. Ayun yung bato-bato oh. Tapos kulbin, di ba ba na?
Pa.
Ito, muli ka pa, muli ka pa lang. <laughs> Adakaw. <laughs> Janak na lang, ah, janak na. Dangat, danak na. Kapagaw! Ni, amo ko na. Duwa rata, bin. Ta. Toy. Yo. Luwadam lang, bin. Utay na ta. Tama ka kuha ka. Ikaram to tayo mak, tama makakuha ka. Okay, so nakuha na namin itong dalawa. So dito mga kapagaw, ayan o. Amo mabalik na? Dua. Hmm. Tapos meron pa dito oh. Dami tinibin. Pero diyan ka muna sugkitan tanto na. Yun eh. Yung andyan mga kapagaw. Hmm. Ayan, so nakuha na namin itong dalawa. So ayun mga kapagaw, dito ako dati nakatira. Ayan. Dito rin na nakatira yung mga alaga ko dati noon. Uh, so wala na mga kapagaw. Pinull out ko na at nilagay ko na lahat dun sa bahay. Ayan. So kinuha ko nga pala yung kulungan at eto sila mga kapagaw. Kulungan ko. Ayan o. Uh, dati kong kulungan.
<laughs>
<laughs> Dati kong kulungan guys.
Yan kabagaw. Kulungan.
Uh,
Kevin!
Diyan na, Ben! Pamu dyan na.
Uy, Kevin guys.
Ayan.
Alive to live.
Yun mga kapagaw, so nailagay ko na rito to sa aking kulungan. Ayan. So ang kagandahan nito kasi mga kapagaw, eh divider. Ayan. So bali tatlo yung kulungan niya. So pwede natin makapag crossbreed dito. Ayan o. So ang gagawin natin dito, crossbreed. Ayan, magiging crossbreed natin yung mga alaga. Ayan, so hapon na mga kapagaw. Ayan o, tignan nyo. Ayan, so hindi na masyadong kita. Ayan, kasi hapon na. So dito natin ilalagay. Ayan, sana magkasya. So bukas ko na lang gagawin to mga kapagaw. Ayan o.
So, aayusin ko pa to kasi medyo ano, oh, madali nang matanggal to. So, screen na lang yung lalagay ko dyan kasi meron naman akong screen dyan. Ayan. So, di ba? At eto, nga pala mga kapagaw, so dumami na naman yung i-hand feed natin dito. Kasi ano, dalawa. So, bali apat. Ayan, tignan nyo mga kapagaw. So, dalawang bato-bato, isang turtle dove, isang ringneck dove, isang spotted dove. Ayan. So, ito yung kasama yung spotted dove. So, i-crossbreed natin yan. Ayan, sana makakapag-crossbreed na tayo. Ayan. Tignan nyo. Nabulabog na yung ating spotted dove kasi lumipad yung, yung nilagay ko dito, itong kulungan natin. Ayan, di ba? So, eto yung kuwan natin. Ayan, tignan nyo. May isang inakay. Kaso yung isa, pumipisa pa. Ayan, o. Ayun. So, tinanggal ko na lahat yung mga hindi nag-fertile. At nilagay ko na dito. Ayan, o. So, wala yan mga kapagaw. Hindi nag-fertile yan. So, eto. Ayan, tignan nyo. Ayun. May dalawang itlog na yan mga kapagaw. Tapos, yung spotted dove natin dito na dalawa. Tingnan natin. Ayan, na dalawa yung itlog nila. Diba? So, yun. Bukas ko na lang gagawin ito mga kapagaw, ayusin. Para makapag-crossbreed na tayo. Yun yung talagang project ko mga kapagaw. Crossbreed. Ayan, si Tanggol. Ayan, so yun lang mga kapagaw. Salamat. Ayan, so good morning mga kapagaw. Ayan, so kagigising ko lang at ito na yung aayusin natin. Ayan, so tingnan nyo, puro anay na mga kapagaw. Oh. Ayan. So wala na. Tanggal na lahat. Ayan, oh. Pero dito sa side niya, okay pa naman yung screen dito mga kapagaw. So ito lang yung nabubulok na mga kapagaw. Ayan, oh. So ayusin natin ito mga kapagaw. Ayan, so yun, lalagyan na lang natin ng screen in one, two, three, go. Yun, so okay na mga kapagaw. Ayan, oh. So nalagyan na natin ng screen. O, diba? So ang dito ko ilalagay mga kapagaw. Ayan, so ilalagay lang natin in one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. <laughs> Okay, let's go. Yun, so okay na mga kapagaw. Ayan, oh.
So, pwede na natin ilagay yung mga ating crossbreed dito. Yung dito. Ayan. Ayan oh, tatlong spotted dove yan. Isang bato-bato. Tapos, ayun. Dalawang bato-bato tapos isang ringneck dove. Ayan. Tapos dito naman mga kapagaw. Ayan, dalawang albino tapos spotted dove. Tapos dito naman, ayan o. Isang spotted dove tapos dalawang uh, bato-bato, tapos ito uh, ringneck dove, tapos ito turtle dove. Ayan. So marami-rami yung hand feed natin mga kapagaw. Ayan. So hindi pa ako nagpapakain. Ayan o. O, diba? So okay na. Yung maglalagay na lang. Ayan. So okay na mga kapagaw.